Ayun, good morning, good morning, good morning, and good evening everyone. <laughs> At nandito po tayo ngayon sa garden. Ayan. So, two thousand eight hundred square meter garden. So, nandito po tayo ngayon at kasama ko po ang aking ka-water partner in life. Ayun siya. Busy busy sa pagtatabas. Ayan. So, mga wonder, samahan niyo po kami sa aming paglilinis sa community garden. At mabilis lumago ang damo ngayon dahil umulan na, nabasa na ang lupa. So, ayan. Tara tayo ngayon magtatali ng mga sitaw na nalaglag na sa lupa. Gumapang na sa lupa yung mga sitaw. At ayun naman po.
Nakita nyo yan, maisa na yan. Digya na pang lumab. Digya na pang tumubo. At ayun ang aking ka-wonder partner in life, si Victorino. <laughs> Busy busy. Ay, kaway-kaway naman dyan.
Gandang lalaki kong ito.
<laughs>
Napakapangit ang pangalan.
Pogi naman yung pangalan, Vic. Vic naman eh. Eh, ang totoo eh, Victorino.
Putang na yan.
<laughs> Vic lang daw for short kasi napakahaba ng Victorino. Vic na lang para maganda ang pakinggan daw. Vic for short na lang. Ayan mga kawander ko. Samahan nyo kami. Tayo ay si Kawander ay magtatali ng mga sitaw at gumapang na po sa lupa. At habang medyo malamig-lamig pa ang panahon at mamaya po ay mainit na, super duper init na po at nangarag ng beauty ni Kawander. Naka, nangitom na. <laughs> So yun mga Kawander, tara! At samahan niyo muna kami. Maglilinis tayo at magtatali ng sitaw. <laughs> Ayan ang sitaw. Medyo mahaba na siya. Oh, oh ha, diba?
So, ayan mga ka-wonder, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe at bago sa aking channel, please subscribe my channel, Ka-Wonder Arlene Signo, and don't forget to click like, share, at syempre, mag-comment naman din kayo, diba? <laughs> At don't forget to click and hit the bell button all para updated po kayo sa aking new upload. At ayan mga ka-wonder, sa kasalukuyan po, ayan. At ako po dyan ay nag-aayos ng sitaw o sting beans. Kasi po pag gumapang siya sa lupa, ah, hindi nagiging maganda yung kanyang bunga ng sitaw. So, pero bago po ang lahat, syempre, gusto ko muna munang i-shout out ang ating mga ka-wonder diyan. Ayan. At habang nagtatabas ang aking ka-wonder in life, ka-wonder partner in life, ayan, si Vic Signo. Shout out ko po muna ang ating mga ka-wonder diyan. Ayan, shout out po sa Team Ka-Wonder. Ayan, pasensya, pasensya na po. At super busy si Ka-Wonder. Pero, syempre po, hindi naman po tayo nakakalimot din bumisita sa ating mga ka-wonder dyan at sa ating mga Kay YouTube. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yan. At kahit gaano man tayo kabisi, ayan, silip-silip din pag may time. So, yan lang mga ka-wonder. Ang buhay sa probinsya ay kailangan pong pumulas. Ano po bang ibig sabihin ng pumulas? Kailangan pong gumising ng maaga, pumulas. Ayan ang tawag po dito sa Cavite. Kasi po, syempre, ayan, kapag tayo po ay nasa pagsasaka at tanghali na kong bumangon, aba syempre, kakaunti na lang ang magagawa at dahil mainit ang panahon. At katulad po niyan, nakita niyo po si Ka-Wonder Partner in Life, si Vic nagtataba, syempre, kailangan maagang gumising. At para hindi mainit sa balat ang sikat ng araw. So ayan, kapag malamig-lamig ang panahon, uh, mas maraming magagawa. Kasi pag mainit ng panahon, syempre, mas marami ang silong, <laughs> ang pagsilong sa lilim, di ba? So ayan, ganyan mga ka-wonder. Kailangan tabasin ang paligid ng ating mga tanim para gumanda. Dahil matatalo ng damo ang ating mga tanim diyang sitaw. So, habang nagtatabas si Ka-Wonder Partner in Life, ako naman ay nag-aayos diyan ng sitawan. Ayan, shoutout nga po pala kay Brother T and Fish Keeper, all the way from America. At Ate Rivers Vlog from U S A din. At ang ating kumare diyan sa America. At si pare Eren Bal. Kamusta, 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 kamusta? Super busy na kayo ah, talaga. Ayan. Pahinga-pahinga din pag may time. At ang ating ka-wonder din, si Kasupa Woman. Si Lady Spellbreaker. Ayan. Si Free For, Free Flow for Love from U S A. Shout out din po. At shout out din po ang ating mga ka-wonder diyan sa Team Ka-Wonder. Rocky T V Co. Mega love shout out. Ayan. At si Angel T V Co from Rock na Rock na Pak. Ayan. At ang ating mga ka-wonder diyan. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Pero pag sinabi pong ka-wonder, syempre, kasama na po ang lahat yan. Ang ating mga ka-wonder sa iba't ibang bahagi ng bansa, ng mundo. Ayan.
Shout out sa ating mga ka-wonder dyan, mga Korean friends. Ayan, kamsahamnida. Sa ating mga Japanese friends, mga Indian friends, Pakistan friends. Shout out sa ating mga ka-YouTuber dyan. At lalong-lalo na syempre sa ating mga ka-O F W. Ayan, ang ating mga O F W dyan, kung saan sang sulok ng mundo. Mag-ingat po tayo at ingatan po ang ating kalusugan. Siyempre, yan lamang po ang tanging kayamanan natin. At mahirap magkasakit pag tayo po ay nasa ibang bansa. Alagaan ang sarili. Sarili rin ang mag-aalaga. Siyempre, mahal ang bayad kapag kumuha ka ng tagapag-alaga. Ayan, mga kawander, nakita nyo naman po ngayon. Kami po dyan ay namimitas ng mais. O ha? So, ayan mga kawander. Habang namimitas ng mais, syempre, pakinggan nyo naman po ang lagaslas ng lagaslas ano, tunog ng dahon at tunog ng balat ng mais habang hinihimay ni Kawander. Ayan. At syempre, mapapakinggan nyo rin dyan ang huni ng mga ibon. O ha? Ayan. Napakaganda. Simpleng buhay. Buhay probinsya. O ha, diba? Dito lamang po sa province, bawal ang maarte. Kung arte-arte ka, edi syempre gutom ang beauty. <laughs> O ha? So, ayan mga kawander, habang ako'y nagtatanggal ng balat ng mais. O ha? Shoutout, shoutout din po sa ating mga taga-barangay diyan. Ayan. Mga kapitan ng twenty-seven barangay ng Maragondon. Shout out. Sabi nga ng aking kasekretary, mga mababait daw na kapitan. Allowance daw namin. <laughs> Ayan. So, ayan, shout out din po sa lahat ng mga secretary dyan sa twenty-seven na barangay. Bukod sa mga kapitan na mababait na twenty-seven rin, shout out din. At sa aming D I L G, si Ma'am Josephine na napakabait sobra. <laughs> So, ayan mga kawander. At shout out din kay Ate Debbie.
Ayan. So, yan ang pambuhay O F W. Buhay province. O, diba? Simpleng-simple lang. O, dito sa pro-, buhay province, kung tayo po ay masipag magtanim, hindi na po natin kailangan pang bumili. Basta po tayo masipag lang magtanim ng mga anong maitatanim dyan na magugulay, organic pa at safe na safe dahil tayo mismo ang nagtatanim. O ha? O ayan, ang aking ka-Wonder Partner Life. Siya naman po ang taga, tagatabas ng mais na aking tatanggalan ng balat. At alam niyo ba mga kawander, iyang pinagtatanggalan ng mais ay pangumpay sa baka o kalabaw. Yan. Gustong gusto yan ng baka o ng kalabaw yung dahon ng mais. So, ayan mga ka-wonder. At alam niyo ba, ang gustong gusto ko dyan sa mais, siyempre yung, yung malagkit ng mais, di ba? Tapos yung pinaglagaan ng mais, abay napakasarap na sabaw niyan. Yan daw ay di umano'y gamot sa U T I, yung pinaglagaan ng mais. At siyempre ang mais, alam niyo ba, napakasarap niyang lahok sa bakang nilaga, o ha? At okay lang din daw po na ilaga ang mais na may daho, yung may buhok ng mais. Yan, kasama rin daw po yan sa paglalaga. At ang sabaw ng mais, yun, sinasabi po yung pinaglagaan ng mais ay gamot sa U T I. O ha? So, ayan mga ka-wonder. Siyempre, shoutout sa ating mga kapwa magsasaka diyan. Ayan. Dito sa Maragunton, ang ating mga kapwa magsasaka at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Diba? Ano nga pala ang buhay kung walang magsasaka? Siyempre, walang magtatanim. Anong kakainin? Kaya, saludo sa kapwa magsasaka. Ayan. At sana po ay ating, ating i-promote ang agriculture. Lalong-lalo na po sa panahon ngayon sa atin, sa Pilipinas, lumiliit na yung agricultural land. Kasi mga tinatambakan na ng lupa ang mga palayan at ginagawa na ng building. So habang tumatagal, lumiliit ang sukat ng agricultural land sa Pilipinas. Kaya ang mangyayari tuloy, mag-aangkat ang Pilipinas sa ibang bansa ng mga palay at iba't iba pang mga gulay, o diba? Nakakalungkot naman. Paliit ng paliit ang sukat ng ating mga taniman. So ayun, nakaka-wonder. O ha, habang namimitas ng mais, kasunod naman ako dyan ng aking ka-wonder partner in life. Ayan. So kaya atin pong mahalin ang ating mga magsasaka. Huwag po nating tawaran ng tawaran ang mga paninda. Dahil sa totoo lamang po, talagang napakatinding hirap po bago yan sumibol, tumubo at marami pa pong pagsubok. At alam niyo ba mga ka-wonder, sa totoo lang po, ayan, bago po naani yung mais na yan, katakot-takot na pagsubok ang dumaan dyan. Dahil po iyan ay inuod pa na kailangan talaga namang siyang alagaan ng insecticide para hindi uurin at masira ang bunga ng mais. Kaya swerte pa rin kahit paano may naani kami dahil talaga namang ang dami kasing naging uod niyang ano na yan. Ay ako pa naman, takot ako humawak sa uod talaga. Grabe. Ay kaya sana naman wag naman talagang tawaran at kulang na lang hingiin talaga yung aming paninda ng mga magsasaka. Talaga naman, danas ko yan, grabe. Ay hindi nila alam, napakaraming pagsubok ang pinagdaanan niyan at syempre yung puhunan, hirap, pagod at pawis. Sobra. Kaya sana naman ay mahalin po natin ang ating mga magsasaka. O ha? Dahil kung walang magsasaka, wala tayong kakainin. Hmm? Naintindihan? <laughs> Ayan, hindi galit si Ka-Wonder. Nagpapaliwanag laang. At kaya po kung tayo po'y maghahalamanan, syempre, para rin po tayong nagsusugal. Kasi maaring kung wala pa po tayong angking kaalaman sa mga pagtatanim, maaring tayo ay matalo o lugi, o diba? Syempre, may puhunan tayo diyan, yung mga insecticide, tapos yung binhi dahil binili diyan ng binhi ng mais. At syempre, yung paglilinis, syempre talaga namang gugugulin ng panahon, paglilinis talaga nung bago matamnan, yung land preparation, diba? At syempre habang tumatagal, dun mo maiisip kung kikita nga ba sa pagtataniman, sa paghahalamanan, at syempre sana hindi lugi. Pero sa panahon na iyan, mga kawander ko, kasi yan po ay itinanim ng tag-araw. Talaga namang singkad. Ayan, singkad. Ibig sabihin, matindi ang pinagdaanan ng mais na yan bago yan naitanim dahil matindi rin po pagdidilig ang inabot ng two thousand eight hundred square meter dyan ng pagtanim namin ng mais na yan dahil ginamitan pa namin ng water pump yan na tubig galing sa ilog. Ang pindilig namin yan. Yan po ay buwan ng Abril namin tinanim. Kaya talaga namang singkad. Ay, matindi ang init. Nagdidilig kami dyan sa umaga at hapon. So, ayan mga ka-wonder. Ito po yung mga ka-wonder ko yung, uh, community garden o tinatawag na gulayan. Kaya lang po ilang members na lang ang natira. Kaya syempre, kasama ko si Ka-Wonder Partner in Life. Nandiyan din ako, syempre. Ayan. Nako, talaga mga ka-wonder. Napakasarap ng mais na iyan. Kala nyo ba? Organic na organic, kasarap. Diba? Ang sarap niyang ano, bualawin. At syempre, kung kayo pa may mais, ano, may manukan, syempre, tas may maisan. Ay, tamang-tama yan sa mga manok. Paborito po nila yung mais. Patuka din po. At syempre, mag-shoutout muna ulit tayo mga ka-wonder ko. Ayan. Shoutout nga po pala Ate Ellen Cutie Pie ko. Ayan. Mega, mega, mega love shoutout. Thank you, thank you po sa always supporting kay Ka-Wonder kahit na minsan si Ka-Wonder ay super duper busy rin. Kaya hindi na rin minsan makapunta ng live mo po. Pero syempre, pagka nakita kong nandiyan na yung notification at medyo maaga-aga pa, Ayan, siyempre napunta rin tayo at tumatambay. Hinahayaan na lang na mag tambay lang tayo hanggang sa matapos. At ganoon din sa ating mga ka-Wonder Tiyan. Ayan, sa ating mga kapwa YouTuber, lalo na po sa mga baguhan. Ayan, keep plugging and keep sharing and keep uploading lamang po. Ayan, may manood man o wala, ay basta mag-upload ka. <laughs> O ha, at syempre makipagkaibigan po tayo at bumisita sa ating mga kapwa live streamer. Ayan, para po magkaroon po tayo ng maraming friends. O ha, at syempre, and as I always saying, we are here not only for one thousand subscriber and not only for four K watch hour. We are here also to build friendship. Lifetime friendship. Ayan. Even though we're in different country, but friendship is a must. O ha, diba? So, thank you, thank you mga ka-wonder. And God bless us. Thank you for watching. Thank you for watching mga ka-wonder ko. Ayan, good vibes. Good vibes. Ayan, shout out Pastor Arcel. Thank you.